Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng simpleng meryenda gamit ang glutinous rice flour kasi ito lang yung meron tayong stock dito. So meron ako ditong kalahating kilo ng glutinous rice flour. Nabili ko lang yan ng 45 pesos sa palengke. At ang ingredients lang na idadagdag natin dyan ay tubig. Maglalagay ako dyan ng total of 2 and a half ng tubig pero unahin ko muna yung 2 cups. Mamaya nagpahabol pa ako ng kalahating cup kasi kulang pa pala yung ano natin, yung tubig. So sa mga masiselan dyan, pasensya na kayo kasi kakamayin ko po yung pagmimix nito. So ganito po kasi talaga yung kinasanayan ko. Total naman is kami lang naman yung kakain nito. Kaya ayos lang yan kung kinakamay ko. So mamasahin lang natin to hanggat sa yung hindi na siya dumidikit dyan sa kamay, saka hindi na siya dumidikit dito sa mixing bowl natin. Ayan, kapag ganito na yung ating mixture ay okay na yan. So, dalawa lang pong ingredients yan, tubig, saka yung glutinous rice flour. Tapos, bibilog-bilogin ko lang. Ganyan. Tapos, plinat ko ng konti. Pero bilog pa rin, ganyan. So, plinat ko lang siya ng konti. At itutuloy ko lang yung paggawa nito hanggat sa matapos natin yung half kilo or parang 4 cups siguro to or di ko lang sure kasi di ko siya mineasure sa cup. Pero kapag ka, ano kasi, kapag ka yung all-purpose flour, ang half kilo, 4 cups. Pero ito di ko talaga siya na-measure. So ayan, tapos na ako. Ganyan na yung mga nagawa ko. Yung iba bilog, yung iba flat. So maglagay ako dito ng 750 ml yung mantika na ginamit ko dyan, na nilagay ko. So yun nga lang po, ito po talagang lutuin na to is napakatalsik po talaga. Di ko alam kung ako lang ba or ganun din kayo kapag ka nagpiprito ng glutinous rice na ganito, talagang sobra po talagang matalsik kapag ka ako'y gumagawa. So painitin ko lang po munang mabuti yung mantika bago natin ilalagay yung mga binilog-bilog natin na glutinous rice flour. Ayan, isa-isa ko na. Yung iba medyo flat, yung iba bilog na bilog talaga yung nagawa ko. So ito po ay parang second time ko nang gumawa ng ganito. Pero ito kasing ginawa ko ngayon ay medyo iniba ko siya kaysa dun sa dati kong ginawa nung nakaraan. Kasi yung gagawin natin dito ay isasabay na natin yung sugar. Hindi kagaya nung nakaraan, prinito ko muna tapos saka ako nag-caramelize ng sugar, saka ko naman nilagay ito. So ito ay trial ko lang pero so far okay naman yung nagawa ko na merienda. Napakadali lang din talaga nito.
So, prinito-prito ko muna yan ng konti. Actually, 1/3 pa lang to nung ginawa ko. Tapos, nilagyan ko siya ng sugar. Di ko minisure yung sugar, pero siguro 1/2 cup ng asukal yung nilagay ko. Then, antayin ko lang po yan na maprito-prito, na mag-golden brown, na kumapit yung mga sugar dito sa mga binilog-bilog ko na ano, na glutinous rice flour. Actually po, parang karyoka ito. Pero iba kasi siya ng procedure sa tunay na karyoka. Kaya hindi ko siya masasabi na karyoka talaga yung ginawa ko. Kasi last time, gumawa po ako ng glutinous rice flour na karyoka, hindi ganito yung procedure ko. Trinay ko lang to kasi malay mo, mas hindi mananalsik kapag ka ganito. Pero ang kinalabasan po ay tumalsik pa rin naman yung mga mantika. Pero ayos lang, at least naging successful at nakagawa tayo ng ating mga mimeriendahin ngayon. Masarap po itong partner sa kape. Ayan, at nung medyo <clears throat> nag-brown na nga po, ay inilagay ko na dito sa ano, sa lagayan at tutusukin na natin ng mga stick na ginawa natin. Ito po ay pang barbecue stick. So hinahawakan ko nitong ano, pangsipit kasi napakainit po niya. So ganito lang, para na naman siyang ano, karyoka na malagkit. Pero medyo magkaiba sila ng lasa kasi parang ang crispy po ng nagawa natin ngayon. Pero pwedeng pwede na talagang merienda. So ganito pala yung kinakalabasan kapag ka yung asukal ay isinabay sa mantika. So ito yung ating finished product, ang ating glutinous rice recipe na para siyang karyoka na malagkit. Yun lang for today's video. Thank you.